Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang tatlong superstar na papalit kay Klay Thompson sa Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang tinapos na nga na po ng Los Angeles Lakers ang isa sa mga pinakamalaking trade na gagawin sana ng kanilang koponan ngayong offseason. Kasunod nga po mga katrops ng pagtatapos ng kontrata ni Klay Thompson sa Golden State Warriors ay inaasahan na nga po na papasok na ito sa free agency market bilang isang unrestricted free agent. Nagkakasundo na rin naman nga po ang kanyang kampo at front office ng Orlando Magic patungkol sa posibleng malaking kontrata na makukuha niya dito. Ngunit ayon nga po sa isang NBA insider, hindi rin naman nga po basta-bastang bibitawan ng Golden State Warriors sa free agency market si Klay Thompson nang wala silang nakukuhang kapalit nito. Kaya kung sakasakali man nga po na makapagdesisyon ito na umalis ngayong offseason, ay plano na lamang nga po nilang gamitin siya sa isang sign and trade deal upang sa ganon ay makakuha sila dito ng bagong papalit sa kanyang pwesto. At kasama nga po sa mga nabanggit ngayon na pangalan na maaaring kunin ngayon ng Golden State Warriors bilang pamalit kay Klay Thompson ay either si DeMar DeRozan o di kaya si Zach LaVine ng Chicago Bulls na pareho rin naman nga pong may kakayahang magtala ng malalaking puntos at tulungan si Stephen Curry pagdating sa pagbubuhat sa Golden State Warriors. Bukod rin nga po mga katrops kina DeMar DeRozan at Zach LaVine, ay balak rin naman nga po nilang kunin si Brandon Ingram bilang pamalit kay Klay Thompson kung sakasakali mang umalis ito sa kanilang team ngayong offseason. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan. Sa balitang tinapos na nga na po ng Los Angeles Lakers ang isa sa mga pinakamalaking trade na gagawin sana ng kanilang koponan ngayong offseason. Naibalita ko na nga po sa inyo mga katrops, nakasama rin naman nga po sa mga pangalan na posible pa nilang makuha ngayong offseason ay ang superstar ng Phoenix Suns na si Kevin Durant na maaari nga po nilang maipang tandem kina LeBron James at Anthony Davis para makabuo sila dito ng legit na bagong Big 3 at bagong super team. At magagawa nga po nila iyan sa pamamagitan ng pag-offer ng Lakers sa Phoenix Suns ng kanilang mga players na kinabibilangan nila D'Angelo Russell, Rui Hachimura, Taurean Prince, Max Christie at ang kanilang 2029 at 2030 first round pick. Ngunit ayon nga po mismo sa Phoenix Suns, ang nag-iisang paraan lamang nga po upang makuha ng Lakers si Kevin Durant ay kung ipapalit nga po nila dito si Anthony Davis. Ang kaso lang agad rin naman nga po itong tinanggihan ng Lakers since wala nga po silang rason para i-trade si Anthony Davis kapalit ni Kevin Durant. Bali meron na lang naman nga na pong ilang mga taon si Kevin Durant sa NBA, hindi kagaya kay Anthony Davis na kayang pamunuan ang Los Angeles Lakers kapag umalis o nagretiro na si LeBron James sa loob ng liga.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.